Video mga guys, dito tayo sa ating video. Medyo mahirap nga itong ating video. Mag-movie tayo dahil wala tayong pasok sa umaga, hapon pa. So ito sa unang ating pasahero si ma'am, galing to Napindan, papuntang Mandaluyong. Ang pamasahe niya is 147. And then 150 yung 170 ang kanyang binigay sa akin. So mayroon tayong 23 pesos na tips ito kay ma'am. Then ito yung ating pangalawang pasahero, si madam. Dito lang ito sa Mandaluyong at nasa 68 lang naman din yung kanyang pamasahe. Ayan, so di na ako nag-video nung last video na to kung saan ko siya na drop off. Ito yung pangatlo nating pasahero. Dito ako naghintay sa looban ng iskinita ng España Boulevard. Pangatlo nating pasahero si ma'am. Ito. So ang daming kong inikot-ikot dito dahil yung iskinita yung daanan. Sobrang daming sasakyan, nakaparking. And ito, punta na kami sa kanyang destinasyon. Nakarating na kami. At ang pamasahe ni ma'am is nasa 116 pesos lang naman to. At ang ating pang-apat na pasahero ay dito lang ito sa Connecticut, Mandaluyong. Pinick up ko na si ma'am. At yung kanyang pamasahe dito is nasa 100 lang naman to. 100 pesos.
At pag drop off ko dito sa lugar na to, dito muna ako nagpahinga ng mga 3 minuto. Siyempre kailangan natin uminom ng tubig. Ayan, so nagbigay na si ma'am ng kanyang pamasahe. And then pagkatapos nun, umalis na rin ako para pick upin nating pang-apat na pasahero. Hindi ko na nabidyohan yon. Nandito na kami sa drop off location sa Green Hills. Ang kanyang drop off location.
So nagbayad na sa kanyang, naka-cashless kasi yung kanyang pamasahe, kaya diretsong baba na lang si ma'am. And then naisip ko na mag-destination kasi mag-alas 10 na, may pasok pa ako ng hapon. At pagdating ko dito sa Bagong Ilog, nakakuha ko ng isang booking papuntang Taytay. At to si madam dito lang din sa Bagong Ilog sa may BDO. At mayroon pala tong si madam ng cake. Hawak na lang niya dahil hindi kasya dun sa aking top box. Ayan, so diretso na ako dito ilalim para pumunta na ng Taytay. Malapit na kasi rin dun sa ang Napindan, kaya diretso na rin akong uwi. Ayan, dito na ako sa papuntang Napindan, pauwi na ako dahil may pasok pa ako ng hapon. At kahit paano may kita tayo sa umaga. Pang hapon kasi ako, 2 to 10, kaya decide na ako umuwi. So thank you for watching guys.